Hello po mga ka-Eva. Ang ako karong giluto kay turon. So ingani on siya no. Ganituhin lang siya pagputos. Ganyan. So hantod na siya na matapos. Dapat kanang putos jud kaayo siya para dili dapat dili sa luagon. Para nindot ang iyang pagluto sa mao na na siya oh. Nindot kay siya tan-awon. Nindot siya tanawin. Ayan, so naglagay muna ako ng mantika. Tapos pag magbukal-bukal ng mantika or mainit na yung mantika, lagyan ng asukal para matamis talaga yung turon. Pag ano na siya, pag yung asukal na nilagay nyo, pag mag-brown na siya, so lagyan na lang ng ano. Ayan, tingnan nyo. Ayan, dapat i-ano talaga ang iyagyag talaga para hindi sayang ang mantika. Ayan, so ang gagawin ko na naman.